Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang halamang parsley. Alamin po natin ang mga benepisyo na makukuha natin sa halaman na ito at kung paano po natin ito gagamitin. Makatutulong po ito na maiwasan natin ang sakit na kanser. Ang parsley po ay punong-puno ng flavonoids, antioxidants at vitamin C para mabawasan ang mga oxidative stress sa loob ng ating katawan at maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na kanser. Ang pagkonsumo po naman ng mga pagkain na mayaman sa flavonoids ay makatutulong upang makaiwas tayo sa sakit na colon cancer. Maganda rin po ito sa kalusugan ng ating puso. Maganda po itong pagkunan ng mga vitamin B folate. Ang pagkonsumo po ng mga pagkain na mayaman sa vitamin B folate ay nakatutulong po upang makaiwas sa sakit sa puso. At nakatutulong din po ito sa pagkalabo o pagkasira ng ating mga mata. Dahil ito po ay may lutein, beta at zeaxanthin. Ito po ay may tatlong carotenoids na mayroong parsley na tumutulong upang maprotektahan ang ating mga mata sa pagkasira. At nakapagpapatibay at nakapagpapalakas din po ito ng ating mga buto. Ang ating mga buto po ay kailangan ng vitamins at minerals para manatiling healthy at matibay at malakas ito. Ang parsley po ay may vitamin K na mahalagang vitamin para sa ating mga buto. At kinokontrol din po nito ang ating blood sugar. Ginagamit din po itong paraan upang mapababa ang ating blood sugar levels. Ayon po sa pag-aaral, ang parsley po ay may anti-diabetic properties na makatutulong upang makontrol na mapababa ang ating mataas na blood sugar. Paano ito gamitin? Ganito lang yan mga tropa. Ang parsley tea, ay kailangan lang natin magpainit ang two hundred fifty milliliters na tubig sa isang maliit na kaldero. Ihanda ang parsley, hugasan itong mabuti at hati-hatiin sa maliit na parte. Ilagay ang parsley sa isang baso at lagyan ng mainit na tubig. Ibabad ang parsley sa mainit na tubig sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Pagkatapos maibabad ang parsley, gumamit ng strainer para maalis ang parsley leaves at inumin ito. Hindi po magkaroon ng kaalaman araw-araw para po sa ating magandang kalusugan. Mag-follow na po kayo dyan at kung nagustuhan niyo po itong video na to, pa-share naman po para maging aware din po ang lahat. Hanggang dito na lang po muli. Ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.